Buenos noches, damas y caballeros. Noches, damas y caballeros. We were about to call it a night, pero nakakatuwa itong balitaktakan ng dalawang lady lawyers na pinadala sa atin ng VAT team. Kaya sabi ko, I really have to share this with you kasi parati kayo mga batmates ay parati nyo sinasabi parang kung nagsasalita si Sara Duterte, parang hindi lawyer ang dating. Hindi lawyer ang dating. Kaya ito na nga ang isa sa mga classic case niyan na nagsalita siya pero semplang at pahiya siya kay Attorney Kristina Conti. Sabi pa nga ni Attorney Conti, eh, ang mahal-mahal ng gastos nyo sa lawyer nyo, yan lang ang argumento ang pwede nyo sabihin. Kasi ito si Sara, mukhang tinatarget lang niya yung argumento nila sa the fact that meron daw 30,000 deaths sa during the deadly but incompetent drug war ni Duterte and very corrupt. Pero hindi daw ma-produce yung 30 pangalan ng 30,000 katao. So paano daw maging ma-constitute yun crime against humanity? Samantala, hindi naman daw mabanggit lahat ng pangalan. Kumpiyansa siya doon sa issue na yan dahil 'di ba narinig natin sa Okay, sorry for that. Medyo <laughs> wala na naman. Ha? So, kumpiyansa siya dyan sa hindi ma-produce yung 30,000 na pangalan dahil sinabi nga ni Justice Boying Remulla ay wala, hindi nga binablatter ng pulis. So alam ni Sara yun na pati blotter hindi ginagawa ng mga pulis. So kung wala kang blotter, paano ka may pangalan ng mga biktima? Although pwede naman yan buuin kung kausapin yung mga biktima. Pero si Attorney Conti, nag-cite siya ng mga rulings. Nag-cite siya ng mga rulings. Kumbaga, si Attorney Conti, kung nagsasalita siya, nagsa-cite siya ng batas, At nagsa-cite siya ng mga rulings, hindi yung parang galing galing sa hangin lang yung argumento tulad ng ginagawa ni Sara. Narinig ba natin na meron siya, kung nagsalita siya about legal issues, meron ba siya nag-cite ng batas? Puro bara-bara, parang very simple, simple lang yung sinasabi niya, yung mga argumento niya. So, itong si Conti, nag-cite pa ng mga batas at sa bandang huli, golpe de gulat, sabi niya, ayoko na makipag-argue sa idiots. So, ibig sabihin na pati siya, nakikita niya, napakatanga talaga ni Sara. Parang sinasabi niya, kung ganyan katangaan, kung ganyan katanga yung pag-iisip ng mga defense counsel at pati na si Sara Duterte, eh di, kwan talaga, delikado na, iiyak na yung tatay niyan dahil talo talaga yan. Talo talaga yan sa kaso for crime against humanity. So una, i-play muna natin yung sinabi ni Sara sa issue ng na challenge niya sa prosecution para i-produce yung 30,000 na EJK victims. At punta naman tayo sa Facebook post ni Atty. Conti na sinagot siya sa issue na yan. So, pakinggan natin itong sinabi ni Sara Duterte.
Sabado ng umaga, nakipiknik si dating DOLE Secretary Silvestre Bello sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa harap
Ay, sayang na
Kung meron ka lang 181 pieces of evidence.
Ayan, dali, dali.
Makialam sa kaso sa ICC at ibaling na lang ang tulong sa kampanya. Kinuwestiyon niya ang mga katibayang hawak ng mga abogado ng mga biktima ng extrajudicial killings bunsod ng war on drugs.
Kung meron ka lang 181 pieces of evidence, does that show a crime against humanity?
Ang sinabi po, ma'am, ng human rights group na pinamumunuan po ni Attorney Conti is that it doesn't have to be 30,000, but they have to prove that it's systematic and it's organized.
Yes, but you have to prove that there were 30,000 victims.
Yeah.
So how can you prove systematic killing of 30,000 victims if you do not have the names of 30,000 victims? And yet we have 181 pieces of evidence.
Kinwestiyon din niya ang bilang ng mga kaso na pinagbasihan ng crimes against humanity laban sa kanyang ama.
This is 43 counts of murder, not even 50.
So where is the system there of killing thousands?
Ipinaliwanag naman ni Attorney Kristina Conti ng National Union of People's Lawyers at Assistant to Counsel of the ICC sa media launch ng Duterte Panagutin Europe Network ang basehan ng ICC kaya umusad ang kaso laban kay dating Pangulong Duterte.
Itong krimen na ito ay hindi kahalintulad o hindi mo nga maikukumpara dun sa simpleng kaso ng murder. In crimes against humanity, you do not need to name all the victims. The 181 pieces of evidence talks about preliminary matters. Hindi pa ito yung mismong ebidensya. And just she wait, there will be more.
Sa labas ng kulungan ng dating Pangulo, nais ng mga naroon na maipahatid ang kanilang suporta sa loob.
So yun nga, yung sabi ni Attorney Conti, hindi naman kailangan i-cite mo, banggitin mo lahat ng 30,000. Yung representante lang nila at ipapakita mo lang na meron talagang systematic way of killing. Yung massive siya, yung buong Pilipinas at lahat ng ahensya ng gobyerno, judiciary, DOJ, PNP, NBI, ha? NBI, pati yung PAO, pati yung mga ospital, lahat ginagamit para i-cover up yung extrajudicial killings. Ha? 'Di ba? Sabi ni Boying Remulla na dinideclare ng mga medical legal report sa mga medical legal reports na namatay sa heart attack pero may bala sa likod ng ulo. So, yun, yung mga ganon, makikita talaga kinover up ng pulis, hindi ginawa, hindi inimbestiga. Kinover up ng DOJ prosecutors, hindi nag-file ng kaso. Pagkatapos kinover up ng mga judges, kung meron man na file ng kaso, dinidismiss. And then kinover up ng human rights, kinover up ng Malacañang, lahat. Ha? So meron talaga systematic. Kaya sabi ni Attorney Conti sa post niya sa social media, sabi niya, VP Sara's opinion that the case against her father, Rodrigo Duterte, will fall on the failure to produce the names of 30,000 dead is interesting. Ha? Sabi niya, ay ine-expect daw niya si Sara to expect the level of discussion higher. Pero sabi niya, very simplistic daw yung view. Yung baga, parang bata lang ang view, parang very simple na bagay. Okay, walang 30,000 pangalan, bagsak na ang kaso ng kwan ng prosecution ha, under lead counsel Karim Abdul ano, Karim Ahmad Khan na chief prosecutor ng ICC. Pero sabi ni Attorney Conti, ha, ayon sa kaso na hinawakan pa naman na kwan natin yan, na vlog natin yan noon. Naalala nyo yung si Bemba, yung Vice President ng Congo Republic ng Africa, na una hinawakan ni Defense Counsel Nicholas Kaufman, pero bumagsak pa rin dahil nag-away-away sila sa pera at nilaglag siya or iniwan ni Kaufman ang kaso at nanalo si Bemba doon sa kaso ni Attorney under yung lawyer niya si Taylor na, yung babae. Sandali, nawawala-wala nga tayo eh. So, okay na ba? Siguro andyan na, balik na tayo, no? Sabi ni Attorney Conti, ha? Sabi ni Attorney Conti, yung kaso daw ni Prosecutor versus Bemba, dated February 21, 2016, ang sinasabi dito, yung term na widespread ay pinapakita lang na meron talaga large-scale nature of attack and large number of targeted persons. And that such attack may be massive, frequent, carried out collectively with considerable seriousness and directed against multiplicity of victims. So maipakita mo lang ng pattern na meron talaga tuloy-tuloy na patayan, meron talaga mga cover up, at meron talaga mga government agency involved na nagko-cover up at carry out yung mga execution. Enough na yun para ma-convict yung may nakaharap ng kwan ng case against humanity. So at least itong si Conti well researched talaga. So sina-cite niya yung kaso ni Bemba. Isa pang kaso sinite niya ay prosecutor versus Ntaganda. Siguro another dictator ito, dated July 8, 2019. At clinarify ng ICC na ang term na widespread is understood to mean large-scale attack na nangyari nga dito sa Pilipinas. Large-scale attack At targeted to a large number of persons. So dito, in this case natin, 30,000, at hindi kailangan buuin yung pangalan ng 30,000. At sabi pa dito, sabi pa ni Conti, quoting the ruling of the ICC, such an attack may be massive, frequent, carried out collectively with considerable seriousness, and directed against multiplicity of victims. The assessment of whether the attack is widespread is neither exclusively quantitative nor geographical, but must be carried out on the basis of the relevant facts of the case. So, yun nga, yung widespread, tulad sa atin, the whole country, buti nga kung Davao lang nangyari ito, the whole country. Ha? So, dito nga kay Kwan, he was found to be guilty dito rin sa kaso na case of Jean Paul Akayesu of Rwanda na lumabas na ito nag-order talaga siya ng killing ng 2,000 katao, 2,000 katao. Eh dito nga 2,000 na bumagsak pa sa kwan. Itong si Jean Paul Akayesu of Rwanda. Eh what more yung 30,000 na widespread and systematic, may sistema talaga sila. Sinong pumatay, sinong papatay, magkano ang babayaran, may sistema talaga, ha? At dagdag pa ni Conti, at ito ang masakit, sabi niya, "I had expected Rodrigo Duterte's defense to be more sophisticated and sagacious, considering the amount of money their camp is spending on lawyers. I look forward to better and sharper discourse with VP Sara as well as Duterte supporters." So in-expect daw niya, sana mas komplikado at sophisticated at kwan talaga at based on research yung mga argumento nila Sara. Considering na ang laki-laki, 150 million a month. Mali yung sinasabi ni Roque, 2.5 million a month. Kasi pwede mo pabayaran yung ICC sa legal defense mo, pero mag-apply ka pa para ang ICC ang sasagot sa gastos. Ha? Pero sa case ni Duterte, unlikely pagbigyan siya kasi prove siya mismo inamin meron siya 5 billion sa House hearing.
So, sabi ni Conti, ay ang laki-laki ng gastos nyo, ganyan lang ang argumento nyo na napaka-simple. Ha? Sabi niya, sana mas gumawa kayo ng mas malaliman diskusyon. Pero sabi niya, but I to end her post, sabi ni Conti, "But I try to never argue with idiots because as Mark Twain said, they will drag you down to their level and beat you with experience." So, sabi niya, pero sabi niya, di bale na, ayo, tulad yung sinabi ng noted writer na and author na si Mark Twain, kung mag-argue ka sa mga tanga, bababa ka lang sa level nila. <laughs> Bababa ka lang sa level nila. So dito makikita natin yung initial argument ng dalawang lady lawyers na ito si Sara kasi parang acting pa rin siya as assistant lawyer, assistant counsel dyan sa defense counsel ng ni Duterte. Eh, nakita natin na napakamababaw, parang simple-minded lang. Simple-minded lang pero hindi talaga yung well-researched yung mga sina-cite niya na mga sana nagsa-cite niya in the case of ganito versus ganito, wala siya ganun eh. Very very simple lang sa kanya. Yung parang simpleng tao lang, yung parang elementary level of discussion lang. Kaya kung ganito eh iyak na si Kwan, iyak ng tatay niya. Sandali, parang nawala ulit tayo ah. Okay na ba? Parang nawala. O dito lang ba sa akin nawala? Sandali. I-refresh ko to. Okay, meron naman. Dito lang siguro. Okay. Ay, by the way ha, thank you kay Spesalb. Spesalb from the US of A. Thank you po sa suporta sa independent and truthful vlogging ha. And also to Polo Carpio, salamat, salamat ha. Alam nyo, Ramadan tayo ngayon, yung holy month of Ramadan ng mga Muslim. At kanina may nagbigay kami ng tulong, nagbigay kami ng mga groceries at kung ano-ano pa, pagkain sa 100 na pamilya dito sa barangay namin as a way of sharing our blessings and as a way of thanking Allah kasi yung asawa ko ay Muslim, thanking Allah for the blessing sa family namin, blessing sa good health, successful yung business namin, okay, successful yung mga anak namin, sa negosyo at mga pag-aaral nila. So kaya nag-share kami ng blessings and I also appreciate kung kayo rin naman yung nag-appreciate rin yung effort ni Vlog ni VAT I also nagdo-donate. So thank you, thank you. Really appreciate that, Polo Carpio and Special. So medyo pagod na tayo ngayon after the gift giving, although very masaya tayo. It's kung magbigay pa ka, ikaw pang parang masaya kaysa binigyan mo. So I feel very happy but very tired kasi 100 katao kinausap natin, mga pamilya nila. Pagkatapos nag-abot tayo ng mga bigas, sardinas, noodles, at mga candy sa mga bata, at saka mga kung ano-ano pa sa mga bata, ganun, yung para ma-enjoy sila. Pero napagod tayo. So hanggang dito na muna tayo. We will be discussing more about yung the legal discussion ni Sara Duterte at ni Attorney Conti and i-expose pa natin more katangahan ni Sara Duterte gagaya ng in-expose ngayon ni Kristina Conti. So thank you, thank you very much everyone for watching. Happy Sunday to all. Happy relaxing Sunday. Oy, si Connie Jane. Thank you, Connie Jane, ha. Humabol si Connie Jane from the US, ha. Thank you, thank you, ha. Really appreciate that, ha. Connie Jane. And thank you sa mga sumali sa atin. Thank you sa nagsi-share itong vlog ni VAT. At ano na ba, ilan na ba tayo ngayon? Ilan na tayong subscribers? So malapit na. Malapit na tayo ng 200,000. So kung may time pa kayo, please naman na pwede nyo pa i-refer ang VAT channel sa mga. Oy, si Virgilio Hernandez humabol rin from the US, ha. Mucho y mas gracias, Virgilio, ha. Really appreciate it. At kung may time pa kayo, ha, you can still help share para makakuha naman. Baka by tomorrow, kuha na tayo, 200,000 na paggising ni VAT, ha. Ilan na ba tayo ngayon? Sandali, titingnan ko, ha. Kuha na tayo ngayon, ha. Oh, 199,927. So, ang kulang na lang is 73. So, <laughs> kung may time kayo, please do that, ha. Please tell your friends to Subscribe to the Vlogcaster channel para bukas, by tomorrow, may whole day pa naman tayo tomorrow or makaabot na tayo ng 200,000. So hanggang dito lang muna si Vat. Medyo pagod na rin tayo, medyo lobat na rin. Mucho y mas gracias a todos. Thank you very much for everyone who joined us and see you in my next vlog.